Salamat sa magandang alaalang iniwan mo sa amin. Sana maging inspirasyon ka ng mga tao ngayon na nakakapanood sa atin o nakakilala sa iyo.
Vhong Navarro, may nakakaantig na mensahe sa pagpanaw ni Billy Crawford. Maraming fans, kaibigan, at kasamahan sa industriya ang nagbigay ng kanilang pakikiramay sa pagpanaw ng isang kilalang host, actor, at dancer na si Billy Crawford. Pero isa sa pinaka nakakaantig ay ang mensahe ni Vhong Navarro. Ano nga ba ang laman ng kanyang pahayag? Ano ang kaugnayan nito sa mga pinagdaanan nilang pagsubok noon? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para malaman mo ang buong detalye. Sa isang eksklusibong interview, ibinahagi ni Vhong Navarro ang kanyang kalungkutan sa biglaang pagkawala ni Billy Crawford. Sinabi niyang hindi pa rin siya makapaniwala sa nangyari at masakit para sa kanya na nawala ang isang taong itinuring niyang kapatid sa industriya. Isa sa pinaka nakakaantig na bahagi ng kanyang mensahe ay nang sabihin niyang, "Billy, hindi ko akalain na ganito kabilis ang panahon. Parang kahapon lang, magkasama tayong nagtatawanan, nagkukulitan, at nagbibiruan. Isa ka sa pinakamabuting taong nakilala ko, hindi lang sa harap ng kamera kundi sa totoong buhay. Mahal kita, kapatid." Ipinakita rin ni Vhong ang isang lumang larawan nila ni Billy mula sa kanilang mga masasayang moments sa It's Showtime at iba pang proyektong pinagsamahan nilang dalawa. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan, nagkaroon pa ng pagkakataon sina Vhong at Billy na magkausap kamakailan lamang. Sa kanilang huling pag-uusap, nagbahagi raw sila ng masasayang alaala at muling pinagtawanan ang kanilang mga kalokohan noon. Ayon kay Vhong, hindi niya inakala na iyon na pala ang magiging huling pagkakataon na maririnig niya ang boses ni Billy. "Kung alam ko lang na iyon na pala ang huling beses nating mag-uusap tayo. Sana mas matagal pa kitang kinausap. Sana nasabi ko sa'yo kung gaano kita pinapahalagahan bilang kaibigan at kapatid." Ito ang linya ni Vhong na talaga namang nagpaiyak sa maraming tagahanga. Ang pagkawala ni Billy Crawford ay nag-iwan ng malaking lungkot hindi lamang sa kanyang pamilya kundi sa buong entertainment industry. Isa siya sa mga pinakakilalang performer, host, at kaibigan sa mundo ng showbiz. Maraming netizens ang nagsabing tila unti-unting nawawala ang mga haligi ng kanilang childhood entertainment. Kung noon ay napapanood nila sina Billy, Vhong, at iba pang Showtime hosts na nagbibigay saya, ngayon ay isa na namang masakit na pamamaalam ang kailangang tanggapin ng publiko. Ano ang masasabi nyo sa naging mensahe ni Vhong Navarro kay Billy? E-comment mo na ang inyong opinion at aabangan namin yan.